Alternative food para sa ating mga hamster kung naubusan ka ng feeds. At pakain na rin tayo sa ating mga alagang isda at pagong. Tara! So, what's up mga boss? So, for today's video ay binigyan nga natin ng tinapay itong ating hamster kasi naubusan nga ako ng chicken feeds o Bio 3 doon dito para sa ating mga hamster. Kaya ang maganda lang dito sa ating mga hamster ay hindi nga ito mapili sa pagkain. So kahit ano ang edible na pwedeng kainin nitong ating mga hamster ay pwedeng pwede nga, mapa vegetables man ito o kahit ganitong mga tinapay lang ay pwedeng pwede nga. Kaya very low maintenance talaga itong ating mga alaga. So tignan nyo naman ito mga bossing. Ayan, sobrang cute lang. Ayan, kahit ano nga ang pakain mo dyan ay basta hindi makakalason sa kanila ay pwede nga. Pero bibili pa rin tayo mga boss ng chicken feeds sa kanila para maganda ang kanilang pangatawan. Siguro sabay ko na rin bumili ng vitamins o Vitamin Pro para sa ating mga hamster. So sama ko na rin mga boss itong ating pagong dito sa ibaba. Tinatry kong pakainin din siya ng tinapay kung kakain ba ito. Kasi wala talaga tayong knowledge dito. Pero palabas-labas din naman ang kanyang ulo. Kaya abangan na lang natin kung lalabas ba itong ating turtle o kung kakain ba ito. So, mapansin niyo mga boss, balik tayo dito sa ating mga hamster ay nakamulat na nga ang mga mata ng ating hamster. Pero nadidi pa rin ito sa ating mama hamster. Nadidi pa yan sa ating mama hamster. Kaya medyo pumaya talaga itong mama hamster natin. Kaya bibigyan natin sila ng vitamins para bumalik naman ang katawan nitong ating hamster. So bilis lang nitong dumami mga boss kapag winalay natin na itong o hiniwalay na natin itong mga baby hamster nila ay mag-umpisa na naman yan mag-breed. Kaya sobrang bilis lang talagang dumami. Siguro mga 2 months lang ay itong mga anak nila ay kaya na rin nilang mag-breed. Kaya ngayon ay siguro kulang na tayo ng lagayan para sa ating mga alaga. So singit ko na rin itong ating mga isda. So yan, itong mga gold dust ay Malulusog pa rin mga boss at sobrang linaw na ng kanilang tank dito. Pati na rin dito sa ating mga BKBM. Dahil umuulan-ulan nga dito sa amin. Ayan. Kaya medyo na water change naman yung mga tubs natin dito. Ayan. Ganda na rin ng mga tanim natin dito mga boss. Alisin lang natin itong mga sobrang dahon na nahuhulog. Ayan. Kanina ay pinakain ko na ito mga bossing. Kaya medyo busog na yan. So ito na lang yung inaabangan natin. Ayan. So pinag-aaralan ko pa kung ano ba ang pwedeng ipakain dito sa ating turtle o kung nagwa-water change din ba dito. So yun lang mga boss, abangan nyo na lang <laughs> susunod natin na video tungkol dito sa ating pagong, pati na rin sa iba nating mga alaga. So kung nagustuhan mo itong ating video ay pag-follow naman ang ating Facebook page. Like, comment, and share lang sa baba. Happy fish keeping. Peace.